Oh.
Wait, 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 hindi pa na tayo. Hmm.
Hmm. Oo.
Hati na lang tayo dito.
Sarap?
<laughs> Karga pa.
Wala na, oh, hangin na, hangin na. Wala na.
Wala na.
<laughs>
Ayan mga kabukids, good morning. At nagpapatuloy po tayo ng ating paggawa ng garden bed. Dahil kahapon yun ang ginagawa ko. Pero nung hapon eh, inabutan ako ng ulan. Inabutan kami, kaya hindi namin natapos. Kaya umaga, sa araw na sa umagang ito, medyo maganda yung ating sikat ng araw. At magdadagdag ulit ako ng isa pa para unti-unti natin maparami. So sana magandang panahon natin ngayon. Sino mauna? Sino mauna? Ikaw na muna.
Eto.
Ito na muna, maliit ito eh.
Ah.
Wait! Ay ko, <laughs> kasakit mga agat nitong isa.
<chuckles> Matalas ang ngipin.
May ngipin na. Wait lang, titimpla muna ako. Hmm, tumatakaw ito masyado. Matakaw ka! Hmm. <laughs> Gigigil ako.
Kagigil. <chuckles> Ada na.
Uy, lumipad. Wait lang. Timpla muna tayo ng gatas mga kabukids. Kasi yung kambing na inahin, kung matandaan, matatandaan po ninyo ng anak, uh, ngayon po ay ayaw na magpa-breastfeed. Siguro nagpa-breastfeed siya mga tatlo hanggang apat na araw lang. Tapos after nun, ayaw na niya. May uh, masakit siguro. O ano man ang nararamdaman niya. O ayaw niya siguro malosyang. <laughs> <laughs> So yun. Kaya napilitan tayong alalayan yung mga ano to, kambing na maliliit ng gatas na nakaripak. Pero ito pong mga kambing na to ay ano na rin, paunti-unti na rin pong natututong kumain. Kaya ano na lang ito, alalay. Yan. Kaya siya mas malaki, matakaw eh.
Ay, wala.
Halika dito.
Doon, doon.
<laughs> Me, dito. Bless mo na. Bless mo na. <laughs>
Ah, sige daw. Oh, bless, bless.
Ah, bless mo na. Ah, bless mo na, bless.
Bless.
Oh, kiss mo na, kiss.
Oy, kiss.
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 Kiss. Ayaw mo, hindi kita bigyan. Bala ka.
Sa akin niya gusto. Wala akong pagkain.
Oh, yeah. Me. Ah.
Oh.
Wait, wait, wait. Wait, hindi pa nakayos. Hmm.
Mm. Mamaya ka na, ha?
Isa lang muna ah. Isa lang kasi yung ating chupon eh.
<laughs> Ang likot naman tong isa na to.
Ah.
Hindi makapagantay.
Hindi niya nakikita. Hayaan mo lang para hindi niya nakikita.
Ako na lang magpadede sa'yo mamaya, ha?
Oh, kawag-kawag pa yung buntot oh. Oh, ito kawag-kawag pa oh.
O, tingin.
Tuwang-tuwa siya sa kanyang ano. Sarap.
Takaw.
Pinapachupon lang namin ito mga kabukids ng dalawang beses sa isang araw, sa umaga at saka sa hapon. Kasi sa gabi yung nanay nila nandito na rin eh. Baka sakali nakakadede na sila.
<laughs> Bakit? Inunahan ka? Ikaw pa naman yung bunso, di ba?
Kalahati lang ha. Kabila na naman.
Takaw. Oo.
Hati na lang kayo dito.
Kawag-kawag pa ang kanyang buntot, ah.
Bigyan kaya natin sila ng tig-isa.
Oh, sige.
O, kasaya na muna to. Para mabusog ka. Kulit mo eh.
Wait lang. Wait lang, ah.
Sarap no? O, pwede na siguro. Ano?
Ubos na.
O, ubos na. Wala na.
Hmm.
Wala na.
Hangin na yan.
Wala na. Okay na. Okay na. Busog na. Busog na. Yan. Sa mga hindi po nakapanood nung nanganak yung kambing, ito pong brown ay babae po ito. Mas malaki siya. At saka yung lalaki naman ito, yung itim. Mas maliit ng kaunti. Kahit nung bagong panganak po, ganyan na talaga sila. Hindi sila pantay. So, ikaw naman. Wala ako ng tubig.
Oh, tapos ka na. Tapos na. Si Ading naman. Yeah? <laughs> Wala na! Ay, <laughs> busog ka na eh. Wala na, wala na, wala na. Mm, pwede pala ganito eh. Para hindi siya maagawan. Sarap.
<laughs> Karga pa. Karga pa, ikaw kasi. Nangagaw ka lagi. Nangagaw ka lagi.
Naagawan ka kasi eh.
<laughs> Ang cute oh.
Ang cute lang.
Huwag magmadali, sa'yo lang yan. Si Miming.
Nangaagaw kasi si, ano eh, si Brown eh. Hmm, ang takaw naman ng anak ko. <laughs> Ubusin mo yan ah.
Yan, hindi namin masyadong pinapabusugan mga kabukids kasi nangyari na sa akin noon, meron po akong alagang kambing na ganito rin. Pinachuchupon ko rin nung, kasi hindi siya pinapasu ano ng ano, ano niya, pinapa-breastfeed. So nasobrahan ko yata nung pagpapadede sa biberon. Kaya <laughs> nag-ano siya, nag L B M hanggang sa namatay. So ito naman eh alalay na lang dahil marunong na rin itong kumain. Pakonti-konti lang. Ano? Gusto mo pa? Yeah. Mm, bro. Ang bro.
Sarap na sarap siya oh.
Mm, bro. Hindi pa to ano mga kabukids, pag ganito pa lang yung kambing. Kasi yung kambing, di ba, mapapanghi sila, ma may amoy talaga yung katawan nila eh. Lalo na yung mga barako. Pero kapag ganitong maliliit pa, ang ano pa, ang bango. Ang sarap pa nilang lambing-lambingin.
Walang amoy.
Wala pang amoy.
Oo. Sa'yo lang yan.
Ayaw na ba?
Oo.
Baka nahirapan sa posisyon.
Hmm?
Sa posisyon niya, nahirapan.
O, dito siya.
Yan.
Kasi nangaagaw yung isa eh. Hmm. Gutom pa siya eh. Oh, sige, sa'yo lang yan. Oh, gumagalaw-galaw din yung busog.
Ayun, yung ating mga kambing mga kabukids. Tatlo yan sila. Ayun yung nanay. Ito yung inahin na unang nanganak pero namatay. At yun yung ating barakong kambing, si Carding. Kumakain sila dyan sa damuhan.
Busog na ba? Oh, hindi pa daw. Hindi pa daw siya busog.
<laughs> Ang baba mo kasi, angat mo daw. Yan. Huwag masyado maangat.
<laughs> Habulin niya rin.
Mahirapan din.
<laughs> Kung pagustuhan mo talaga sila, talagang makakarami sila eh. Wala na, oh, hangin na, hangin na. Wala na!
Wala na.
<laughs> Oo, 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 oo.
Kabagan ka dyan. Kakabagan ka.
Wala na. Busog.
Oh, malaglag.
Busog, busog. Oh, baba na, baba, baba. Mm.
<laughs> Bless.
Bless, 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 bless,
Bless. Ah, bless. Bless. <laughs>
bless. Ah, bless sa akin, bless.
Ah, bless da, bless, bless ka Ate Jinky. Dali, doon.
Bless.
Doon kay Ate Jinky, bless.
Bless. Ay, ayaw na mag-bless.
Doon.
Bless.
Bless. Oh, bless, bless.
Ah, ikaw din. Bless, bless.
Bless.
Bless. <laughs>
<laughs> Bye-bye. <laughs> Bye-bye.
Mamaya ulit.
Bye-bye. Ang baba ng papaya mga kabukids. At ito pala may mas mababa. At may nagnanakaw.
<laughs> Tita Be, pahingi. Grabe, nahirapan ako mag-akyat ng papaya.
<laughs>
May pang-ulam na tayo.
Ang baba.
Bulog. <laughs> Aba.
Doon sa kanto, bilog. Total ikaw ang bata-bata, doon ka sa malayo.
Oh.
Malakas-lakas pa yung tuhod.
Masaya ka rin ba sa ginagawa mo? Ah, bilog, masaya ka rin sa ginagawa mo?
Yeah.
Yan ah.
Wow! <laughs> Kala ko naglalaro lang eh.
Tumbling ka.
Hmm.
Kami nga ng mga bata kami, nagatumbling kami sa dayamihan.
Hmm.
Kakulay nga nakarang galaro kami din. Hindi paligo eh.
Tapos kati-kati ka.
<laughs> Kati-kati.
Tapos pag uwi may palo kasi nagkati-kati. <laughs>
Hindi mo bilang pagiging bata, no?
Uy.
Pag hindi ka nakaranas ng dayamihan.
Pag hindi nakaranas ng pahiga-higa sa dayami.
Mm.
Sige, matapunan ka din ng dayami.
Ba? <laughs>
Mm.
Yabang ah. <laughs>
Yay. Sinasabihan.
Eto, kaya mo.
What? <laughs>
Wag dyan, sa ilalim, dito lang. Yan.
Wee.
<laughs>
Wee.
Ay, dapat pantay-pantay pagkakalagay natin.
Eh. Mm.
Ito po mga kabukids ay nilalagay namin yung mga damo na pinutol dito sa labas, pinagrass cut sa labas. Tapos pinapasok namin. And then nilalatag po namin na medyo makapal siya. Sa ganun, yung itik po kasi ngayong hapon ito ay balak namin ipasok na dito yung mga babae. So, ang purpose po nito para magkaroon sila dito ng ano to, uh, yung itlog ba nila hindi marumi. Tapos kalaunan, siguro after <clears throat> mga six months, makukuha po namin to and ano na siya, pwede namin ilagay dun sa mga garden bed na ginagawa namin dun. At uh, pataba na siya. So in short, mabubulok po to at magiging pataba.
Uy, tambakan ko yung mga ano, langgam. <laughs>
Yan. Gusto to ng mga itik. Para hindi daw sila madiri sa kanilang tinatapakan. Baka sabihin, ew, putik!
Arte ah. <laughs> Hindi lang nga nagaligo sa putikan.
<laughs>
Diri-diri pa sila.
Diri-diri pa sila.
Hindi.
Kumakain nga sila sa putikan.
Tapos kumakain sila ng uod, iyaw-iyaw pa sila.
Kukuha ko doon, ilatag mo ha.
Mm-mm.
Andyan yung kalaykay.
Um, wala.
Wala po.
Um, wala. Wala po. <laughs>
Ay, nalimutan ko pala. May punga pala yun. Oh, ito na regalo ko sa inyo. Yung kaya mo lang buhatin ha. <laughs> Ikaw pala magabuhat. Okay.
Sa dami ng damo, Harvey, gusto mo matataas pa tayo.
Ang ganda ng langit, oh. Kumpol-kumpol yung ulap.
Excuse po. Ano, pantay na? Ang ating bed. <laughs> Ayan, kati-katihin ka mamaya. Maligo ka.
Kati-kati na.
Tinaas niya pa ang kanyang pantalon.
Ayos na mga kabukids. Ito po yung ginawa namin ng ilang araw din ni Tita B. So natulungan din ako ni Tita B ito ng ilang araw. Uh, malapad-lapad po ito, binabunga namin. Kaya medyo natagalan. Pero ngayon, pwede na namin ilipat. So, Yung sa hindi po nakasubaybay nung pagkwento ko nito, pinalitan po namin ng bubong kasi na ano po, nasira nung bagyo. At ngayon bago na lahat. Sana magtagal ng ilang taon ulit. At pati ito, nilagyan na rin natin ng bagong bed. Yung nakaraan na nandito, kinuha ko na. Eh, nilagay ko sa mga kamatis. At yun, maganda yung sibol ng mga kamatis kasi mataba. Kaya ngayon, dinamihan natin. Yan, katulong natin si Bilog at si Tita B. At syempre ang ating camera girl, Jinky, nandyan din.
Heart, heart. <laughs>
Pwede ko na bitawan. Ako dito bibitawan.
Labas na, labas. Two, three, six.